Ay, maayong buntag, mga amaw. Way na ko kabalo kung diin ako, nalibot na ko diri, oh. Naligaw yata ako dito sa ano, sa anong lugar to. Way na ko kabalo kung diin ni ang lugar mo. Grabe. May ginapangita ko ya, mga amaw. Ay, nag-agi pa na motor, oh. May ginapangita ko diri bala. Oh, kaguba sang kalsada ni, oh. Oh. Bahala na kung diin ako makadto ni. May ginapangita ko diri, mga amaw. Karon lang siguro dugay-dugay mabal-an nyo gid kung ano gid ya gipangita ko diri. Na ari man ko di sa lugar na grabe kaguba sang kalsada, oh. Oh, ara, oh, tan-awa bala, oh. Ari, mga amaw. Grabe kapigaw gid. Terrible gid. Terrible gid ang alagian re, oh. Daw alagian gid nito sa ano, sa bundok ng ano, Tralala. Huh. Naano man ko diri man? Ngano naabot man ko diri? Pwede pungal gid. Oh, ari kalayo na diri, oh. Daw may tai man ang tsinelas ko bala, oh. <laughs> Daw na ano sa tai nang may tai na gid ang tsinelas ko bala. Kapigado gid ang alagian diri man. Grabe gid ya ka terrible gid. Huh. Maano man ko diri man. Sus, grabe kapigado ang alagian bala. Nano ni? Huh. Paano kita makaagi ni, oh? Oh, tan-awa bala, oh. Ano ni lugar man? Oh, malusot gid. Malusot gid ko, malusot gid ang tsinelas ko ni karon. Ano ni man, oh? Oh. Puro bato-batuhan man ang alagian re, oh. Oh, tan-awa gid. Oh. Ari, oh. Grabe kapigado sang alagian man. May tawo diri, oh, mangutana ko bala. Ari, oh. Nong, good morning. Hindi makadaan dito, haw?
Grabe, no? Tanong ko lang sana nung kung saan banda yung ano, yung pastulan ng mga baka. Wala yung mga baka ngayon.
Siguro nandun pa sila.
Ah, malayo yung inuuwian niyan?
Yan, yan. Bakit, kuya?
Oh. Ha?
Bakit?
Magba-vlog lang ako pa ano, makita ko lang yung kalabaw.
Mamaya lalabas sila. Papapastol yun eh.
Mga ano oras yan, kuya?
Mga alas 7 siguro. O kaya try mo dun sa kabila. Baka nandun sila sa kabila doon. May bukid pa doon.
Hindi pwedeng magdumaan diyan sa ano?
Pwede naman doon. Oh. Lusot ka na lang doon kuya.
Ah, diyan sa village.
Oo, doon. Lusot ka doon.
Ah, sige kuya, salamat ha.
Anong pangalan ng vlog mo?
Ah, pangalan ng ano ko, channel ko, NogNog TV.
NogNog TV.
Oo.
Sige, mag-subscribe ako yan. Ako, Bongski. Bongski naman ako.
Bongski, may channel ka? Oh?
Bongski lang.
May channel ka rin?
Digital creator.
Kaya nga may channel ka?
Ano lang naman sa Facebook? Yung ano lang.
Ah, sa Facebook? Sige kuya, kasi hinahanap ko yung ano, yung tae nung kalabaw, yung baka.
Ay, bakit kukuha ka?
Hindi, kakainin ko.
Kakainin mo yung tae?
Oo.
Bakit mo kakainin yung tae? Grabe.
Eh, yun ang imumukbang ko ngayong araw na to eh.
Grabe ah.
Oo. Eh, wala dito eh. Opo. Ah, panoorin nyo po sa page ko at saka sa Facebook ko at saka sa YouTube ko.
Saka ano?
Ha?
YouTube.
Opo, YouTube saka sa page ko po at saka sa Facebook po.
Tara, tignan ko nga.
Hanapin, picturean nyo lang yung mukha ko para makita nyo.
NogNog TV.
Oo. Eh, bago lang ko nag-abot dre oh. Wala pala dito yung mga baka eh. Galing mga idol, naligaw na kuya.
Saan ka pa galing yan? Saan ka pa galing?
Sa Pampalay pa ko galing eh.
Bakit naman, ano, bakit naman yun ang pagtripan mong kainin?
Galing ako dun sa kabila eh.
Bakit naman yun ang pagtripan mong kainin?
Eh, yun lang po ang ano, may nag-request ng mga ano eh.
Ano yung profile picture mo?
Yung profile ko, ano, Gaudioso Navarro sa Facebook.
Gauduson.
Navarro.
Wala, NogNog TV lang naman yung nakita ko rito.
Oo, tingnan mo yung mukha ko, tay. Ito mukha ko mismo. Yan.
Iba kasi yun nandito eh.
Oo, marami kami na NogNog TV.
Oo.
Kailangan yung mukha ko ang ano, tingnan mo. Grabe, gid ang pigado ang kalsada dito mga idol, oh.
Ano dyan?
Oh, tanawa, oh. Picturean mo lang ako, tay, makita mo yan.
Di ko ano, picture na lang kita.
Ah, para makita mo, i-search mo lang yan mukha ko.
Ayan, si Kuya.
Yan oh, grabe kapigado ang kalsada dito mga idol. Oh, grabe tanawa. Paano ka makalakaw daaw? Oh, tanawa bla oh. Oh, grabe oh.
Ayan, NogNog TV. Ayan, naghahanap ng ano si Kuya.
Malunod.
Ng baka.
Malunod ka diyan oh.
Ayan. Meron daw siyang imumukbang ngayon.
Paano ka?
Panoorin niyo na lang to kung ano yun. Di ko na sasabihin.
Paano ko yan malakat da mga idol eh.
Ayan, ang daanan po yan.
Grabe kaguba sang kalsada o tanawa bla oh.
Ayan.
Nano gid niya oh.
Subscribe po kayo, NogNog TV.
Oo, NogNog TV lang. May gapangutana sa akon diri mga tawo adto to si Kuya. Oh. Ato bla oh, tanawa. Shout out kay Kuya, ano pangalan ng channel?
Bongski!
Bongski. Si Idol Bongski sa Facebook mga idol. Nagkit-anay kami diri.
Gardening naman sa akin.
Oh, gapangita ko yan na kalabaw. Makaon ko ya karon buntag sayo ng tae ng kalabaw. Amo gid yang mukbangin ko karon. May dala na gid ko yan na pang sorpresa sa inyo mga idol. Abangan nyo yan ha. Makita gud niyo yan ha. Huwag kayo alis ha. Pero di na kuya masulod da kay tanawa bala ang aligi ano, tanawa makita ka mo aw. O tanawa oh. Way kamo kakita na aw. O tanawa grabe gid ya kaguba. Kaya abangan nyo mga idol ha. Abangan nyo yung adlaw na karon.